Hello mga biday! Hello sa inyo mga mawe!
Gabi
Gabi na nga pala to mga mawe at dumating nga pala kaninang hapon itong in-order ko nga sa Toktok.
Alam bumili
Alam nyo na yon. Bumili nga pala ako mga mi ng sabitan ng chichirya.
naisip
Naisipan ko nga magdagdag nitong mga chichirya dahil nakabenta naman ako ng tatlong araw. Para naman maiba nga yung aking mga tinitinda.
paraw
Ganun.
min
Para naman madagdagan yung mga klase ng aking tinda.
tuwang
Tuwa nga ako nung dumating na to mga mi at napakabilis nga lang.
tingnan
Nyo naman at napakagandang ang tingnan, organized, ganun.
dagningning
Nga yung aking mga mata mga mi dahil worth it nga yung pagbili ko nito.
kinato
Kinabukasan naman ito mga mi, napaligo ko na nga rin pala itong si C J. Inisan ko nga yung ilong niya dahil napakadaming julang.
J ta
After nga nun, pinainom ko na nga siya ng vitamin. Sa mga mini vlog ko nga ay hindi nga ito mawawala dahil eto naman talaga palagi ang ating ginagawa.
sins
Ganun.
umi
Umiiyak nga itong batang ito. Paano ba naman kasi pinipilit niya nga akong kunin ko nga raw yung tablet.
shet pinapanood
Siyempre, no, no, no. Panood ko lang talaga si C J mga mi kapag nga kakain kami para nga hindi siya malikot.
iba
Iba naman tayo ng style kung paano nga natin didisiplinahin yung ating mga junakis. And then kapag ka may importante nga akong gagawin ay pinapayagan ko naman nga siyang manood.
kiss and
Going back nga dito sa video mga mi, naglilinis nga pala ako ng mga laruan ni C J. I mean, nagde-declutter nga pala ako, hinihiwalay ko na nga talaga yung mga sirana.
J na
Kita nga kasi ako dito sa Facebook na nag yung ulo nga ng anak niya ay natusok nga dun sa part ng sasakyan.
post
I mean yung car na nilalaro. Kaya naman dali-dali nga akong nagdeclutter nitong mga laruan ni C J dahil alam na alam ko nga ang hilig nga nito ni C J kapag nga may car siya ay tinatanggal nga niya yung gulong.
laro
Kaya for the linis talaga ang mawi niyo.
kayong
At yung daddy nga ay talaga namang todo paalala nga sa akin na isa-isahin ko nga daw yung laruan ni C J.
ano
Dahil ayun talaga yung inaalala niya na baka nga mangyari dahil nga mahilig nga sa laruang kotse itong anak namin.
dahil
After ko nga malinis at maisa-isa nga yung laruan ni C J mga mi, ay nagwalis-walis na nga rin ako.
amin
At pumunta nga muna ako dito sa aking munting tindahan para nga ilista yung mga bumili dahil hindi ko dapat to makalimutan.
ko
Dahil kapag nga nakalimutan ko kahit isa lang dito ay hindi nga magtatali ang aking benta.
dan
Ganun.
inaay
Ayos ko nga muna yung pagkakadisplay nga nitong aking bigas dahil nga nabawasan na at gusto ko nga yung nakikita pa rin siya sa labas.
at
Pagkatapos ko naman nga doon ay dito naman nga ako sa kusina.
wala
Talagang kapaguran kapag nga nanay ka na ay for the go.
magluluto
Luto naman nga ako ngayon ng aming pananghalian mga mi.
buti na
Nga lang nung isang araw ay nakapamili nga ako nitong buto-buto ng manok.
at mer
Meron nga kaming available na kamatis at panigang. Kaya naman sinampalukang manok na nga lang ang aking lulutuin mga mi.
kayang keri
Na yan kahit wala ngang kangkong or pechay dahil hindi na nga ako nagpunta ngayon ng palengke.
mas
Sarap na yan basta maraming sabaw ay maraming makakain ng aking junakis.
naglagay
Na nga rin pala ako dyan ng tubig mga mi at sinama ko na nga rin pala itong sampalok.
nung kulok
Kumukulo na nga mga mi ay tinikman ko naman nga kung ano na bang lasa nito. Medyo natabangan nga ako mga mawe kaya naman naglagay nga ako ng konting asin.
medyo
At eto na nga mga mawe, Luto na, tara po kain tayo.
in
Thank you po Lord sa blessing. O siya mga mi, salamat sa pagtanaw.
Sing.
Ay, Bisaya di ay ko.